Mga kasari, ayan, good morning. Ayan, April 20, April 30. April 20 <laughs> sabihin ko. April 30 na mga kasari. Ayan, ang aga-aga, super init. Super init sa aming lugar. Ayan, sa lugar nyo. Init eh. Ayan, kamusta kayo mga kasari? April 30, ayan, ngayon pala ako magbabayad ng kuryente. Kaya kuryente reveal <laughs> tayo. Magkano yung kuryente namin ngayong April? Ayan. March, April ito. March, April. Magkano kuryente namin ngayon? Bukas na to, tinignan ko na to nakaraan. Kasi, wala akong balak tingnan to eh. Nakaraang araw, binuksan ko na kasi yung kapitbahay ko, kinuha niya yung bill niya dito kasi ako tumatanggap ng mga bill. Is, sabi niya titingnan daw niya kung magkano konsumo. Sabi ko yung sa akin niya, hindi ko pa natitingnan eh. Sabi ko hindi ako excited na makita eh. Ayan, kaya <laughs> nung natingnan niya yung sa kanya, ayan, inano ko na, sabi ko yung sa amin. Sa amin nga, ayan, binuksan ko na din, ayan, nalaman. Para malaman ko kung magkano. Ayan. Yung bill natin is dalawa. Ayan. Doon, pero mas malaki yung kuryente namin doon kasi syempre may freezer, yung washing nandoon, yung magkasama. Isang freezer, isang ref, yung kasama doon. Ayan. Ito dito. Yung doon namin is ito. Ayan. Ito. Ayan, 4,547.32. Ayan yung kuryente namin doon. Tapos, yung dito, <laughs> ayan, 3,252.10. Ayan, ito yung dito. Kaya, ang kuryente namin ngayong April is 7,799.32. Grabe. 7,000. <laughs> Hindi, yung dito, 3, umabot na kami ng 3,000. Dati, ano lang dito eh. 1,500 yung ang nakasaksak dito is ref lang. Ngayon, umabot na ng 3,200 dito sa ano na ito. Eh, hindi pa nakasaksak itong freezer na ito, hindi nakasaksak. Kasi yung malaking freezer ang nakasaksak doon sa likod. Paano na pag nakasaksak pa ito? Sa ngayon, Ang freezer dito is, pagka nakasaksak lahat ito is, magiging tatlong freezer na. <laughs> Ayan. Diyos mio, tatlong freezer. Ito hindi nakasaksak. Tatlong freezer, isang ref. Ayun, doon, naiwanan yung isang ref doon sa loob. Kasi naglilipat nga kami, nag-aayos kami ngayon. Eh, hindi pa tapos. Kaya, paano pa kaya pagka nakasaksak na ito?
Bili po, may yelo.
Ano? Meron. Ayan, katakot-takot yung bill natin. Pero ano, carry yan. Hindi pa naman pwede yung bayaran mo yung ngayon. Ay, mag-iwan ka ngayon ng ano, tapos sa susunod, di na <laughs> pwede kasi ngayon. Mapuputulan tayo. Ayan, 7, 7, 8 yung kuryente namin. Bali, ito na yung pinakamataas na kuryente namin kasi lumagpas na sa
Ate Peri, number ko.
number mo na lang. Ano sabi niya?
Oo nga daw.
Oh, exit. Ano, exceed.
Doon na sa kumare ko, nahuhulog.
Oh. Ayan. Nasaan na ako? <laughs> Ayan, sa susunod na, sa next, ano, sa next, May, ayan sa May, baka mas mataas yung kuryente namin kasi nga ang may ginagawa dito sa amin. Syempre gumagamit ng barena. Malakas din yan sa kuryente. Ayan, kaya ayun. Pero hindi ko lang alam kung lalakas pa rin, kung dito ang tataas o doon. Kasi pagka nakabit na to, nakabit ito, depende. Ayan. Pero sana wag naman umabot ng 10K. <laughs> Hala, 10K, grabe no. Kuryente 10K. Kasi 7,800 na eh, 7,800. Grabe. E pagka isaksak pa to, isang freezer. Ayan. Grabe. Parang nakakaano na, nakakatakot na pag 10K na yung kuryente mo. Grabe, parang sayang, no? <laughs> Parang sayang, pambayad lang sa kuryente. Kaya lang, syempre, ganun talaga, ginamit mo. Ayan. Ano pa yan, bihira lang ako magplantsa ng uniform. Ayan. Kasi lalo na ngayon is wala naman talaga permanenteng pasok. Kaya bihira lang ako magplantsa. Yung washing, ayan, sa washing lang, lagi ako naglalaba. Tapos, anong tawag dito?
Ayun lang, electric fan. Ayan, madaming electric fan. Exhaust fan. Exhaust fan namin, pero magtatlo, tatlo pa din. Dalawa dito, isa doon. Ayan, tatlo, magiging tatlo pa rin. Kasi mawawala na yung isang exhaust fan eh. Ayan. Ayun lang, update, update, update natin. Ayan, May na. Ang bilis ng ano, bilis ng panahon. Ayan, malapit na ito matapos. Yung aming ano. Ayan, dito ko nilagay yung ano, yung ref. Ayan, giniba ko yung ano diyan, yung patungan ng TV dati. Ayan, dyan ang ref. Walang ano eh, walang mapaglagyan talaga eh. Ayan, tapos, ang laki ng ano niya dito, laking space, sayang. Parang, kasi syempre hindi ito mabubuksan kapag hindi dito ibakante. Hindi naman siya pwedeng nakaharap dito. Kasi pagbukas, ayan, ganyan pagbukas. Ayan. Tapos, ang freezer na nandun sa loob is ito na. Dito ko nilagay. Ayan, tapos, itong freezer na ito, hindi ito nakasaksak. Ang dumi ng ano, oh. Yun lang sa dulo. May mga pusa. Diyan sila nagpapalamig. Kasi sa sobrang init ng panahon. Diyan sila nagpapalamig sa ibabaw. Ayan. Ayan. Tapos na yung kesame. Tapos na ilagay yung kesame. Ayan. Bali yung exhaust fan dito is isa. Kasi, oh, umandar na naman. <laughs> Umandar na naman yung exhaust fan na yan, oh. Minsan to, namamatay siya kusa eh. May ano rin yung exhaust fan na yan eh. Ayan, bali maiiwan dito itong ref na ito. Kasi wala nang paglagyan doon sa kabila. Wala na. Ayan, magulo-gulo pa dito sa amin. Ayan, kasi ito gigibain. O, di nga, ano naman, tumutunog na naman siya, oh. Nagagasgas talaga yan siya eh. Ayan. Ayan, gigibain kasi ito. Dito ilalagay yung aircon. Ayan. Malapit na matapos. Ano na lang, pintura na lang dito sa kesame. Tapos dito, tapos pintuan dito. Ayan.